Kris Aquino halos di matanggap ang nangyayari sa kanya at pinagdaraan ng sakit. Matapos ang ilang buwan na hindi pagpaparamdam sa social media, ay muli na nga na nagparamdam ngayon si Miss Kris Aquino, kung saan ay ibinahagi din nito ang kanyang video sa kanyang pagpapagaling. Bagamat inamin ni Miss Kris na patuloy ang paglubha ng kalagayan nito, ay patuloy pa din itong umaasa sa kanyang paggaling. On purpose matagal akong hindi nag-upload. I have to admit, if I told you what was happening, some of you may stop praying because my autoimmune diseases were increasing in number at my life-threatening ailments needed me to make a brave choice. Trust me, it's difficult to accept every night when I sleep that there may be no tomorrow for me. Dagdag din nito na almost 2 months itong nagstay sa isang private beach.